Hello guys, good morning po, magandang umaga po sa inyong lahat, lalo-lalo na po sa mga subscriber ko. So for today's video pala guys, itong gagawin natin ngayon. So ipapakita ko po pala sa inyo kung paano gumawa ng lababo para po yung mga hindi pa po maalam ang gawa ng lababo. About lang po pala ito sa mga hindi pa maalam gumawa ng lababo. So kung ikaw po'y maalam ng gumawa ng lababo, skip mo na lang po yung video at ito po'y para sa mga sa mga gustong matuto po. Ano po? At ayun nga po, start na po tayo at ipapakita po ni Michael Vlog kung paano gumawa ng lababo. So kung nakikita nyo guys, yung ating, ating pader may guhit. So layout po ni Michael Vlog yan. So samahan nyo po si Michael Vlog. So nagtayo na nga po si Michael Vlog ng tatlong bakal. So diyan po tayo mag-aasinta ng hollow block. So ipapakita ko rin po sa inyo mag-asinta ng hollow block. At ito na nga po yung ating mga hollow block. Hinakot na po natin at yan po yung ating mga dowels na inilagay. So for today's video nga po ay ating nasusukatan para po ipakita ko sa inyo. Bali po pala nuwebe. Bali nuwebe guys yung ating kapal ng buhos sa ibabaw ng lababo natin. Ayan. Bali yan ang kapal papunta po doon sa dulo. At ito naman pong kanyang lapad, yung kanyang lapad po papunta doon. Bali po two meters tayo. Ayan, kung nakikita nyo yung two meters. two meters po yung ating haba papunta doon sa kabila. Ayun po, yan. Mula doon po, two meters tayo. At yung height naman po natin galing sa baba. Dadalhin naman po natin sa taas. Ayan po, seventy, eighty. seventy, eighty guys. Ayan, yan po yung height natin mula sa ibaba ng ating flooring. Ayan, yan po yung flooring. Ang taas ay eighty. Ayan. So, dito naman po tayo dumako. Ayan, dito po sa... At yung lapad naman guys ng ating lababo ay ito, mula doon sa pader ay sixty guys. Ayan, sixty. sixty mula sa pader guys. Mula sa wall, ayan, sixty tayo guys. Ayan po, sixty. Kung nakikita nyo guys, ayan. Yan po mula sa pader. Mula dito ang lapad niya, sixty guys. So dumako naman po tayo guys dito sa sinusukat ni Michael Vlog, nuwebe. Kung nakikita nyo guys, nuwebe. Yan po yung lapad ng ating hollow block mula sa baba. Yan po yung ating sukat ng hollow block, nuwebe lang po, nuwebe lang po tayo, nuwebe. So yan po yung ating iaasinta mamaya dyan. Papakita ko po sa inyo pag-asinta. At ito naman po yung itaas ng ating lababo. Ayan, nuwebe din po. nuwebe din po yung kapal ng ating buhos ng lababo. Ano po? Pwede pa rin po nating nipisan kung tayo pinagtitipid. Pwede rin po yun. Pwede rin po singko. Ayan. So, nuwebe po tayo para po maganda. Ayan.
So yan po yung ating layout kanina, hindi ko na po naipakita sa inyo mag-layout. So mamaya po iasintahan natin yan. Ayan, asinta na po ni Michael Vlog at yan po yung ating layout. Yan po yung susundin natin. So at ayun nga guys, samahan niyo si Mike Vlog. So umpisa na nating mag-asinta. So nakasinta na nga po tayo at nalubat nga po yung ating pang-vlog. So ito na po yung inabutan ng vlog natin ngayon. So at ayun nga guys, samahan niyo si Michael Vlog ngayong Ngayon po pala ay March five. Ayan, March five na po tayo. So ayun guys, at samahan niyo si Michael Vlog mag-asinta. So tara guys, let's go! So at ayun nga guys, nagdalawang patong pa lang tayo, susukatin natin. So ito pong one, ito pong lapad niya one oh one. one hundred one po, ayan po kung nakikita nyo, one hundred one. So dito po sa kabila guys, sukatin din natin. So magkaiba po sila, so may gitnaan po tayo sa ating lababo. So eighty lang po dito, eighty. eighty lang po yung kanyang lapad. So dito po sa eighty, dito po tayo maglalagay ng hugasan ng mga pinggan. So bali po yung one oh one dun sa kabila na sinukat natin, yun po yung lalagyan natin ng mga pinggan, mga plato, yun dun po sa kabilang yun. So tayo nga guys, natapos na natin yung ating asintahan, nakatatlong patong na po tayo. Bali po pala, dumako naman tayo sa pagpuporma para po maipakita ko naman po sa inyo kung paano magporma na po. So pupormahan na rin po ni Michael Vlog yan.